Hello Japan! Nagluto po ako ng Lucky Me beef ang kanyang flavor. Ayan. Dahil malamig sobra ngayon. Ayan. Yung ano na to, pork to ribs galing sa sinigang. Nilagay ko dyan guys. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, ang ating pagkain for today. Oh, yan di ba? Sa sinigang yan guys, nilagay ko lang dyan. Ayan, kain po tayo. Tadakimasu. Ayan, dalhin natin to para makita nyo guys. Bitbitin. Ayan. Nahirapan eh. Bagay sa mainit na panahon guys. Mainit siya na. Malamig na panahon, nabaliktad. Wait, ang lapit eh. Pinalayo ko, pinalayo. Ipalayo. Kay grabe kadako. Mm. Isang piraso lang to. Kalami. Mm. Mm. Higo pa more. Kamayan na nga tong ano ko to guys. Mm. Tumalsik.
O, diba? Ang lami. Ang lami. Lami kay guys. Ubusin na ang sabaw. Mm. Nabili ko sa Don Quixote. Yan lang po. Guys, thank you for watching. Bye!